Nag-uuwian yung mga ibon, no? Ano? Kitang-kita talaga, galing bukid.
Ah, muli na ba?
Yung mga sa, sa ano, sa ibang bansa, pagka may lumilipad na ibon na kasamang ganyan, ano,
Karakalda.
Ba't lagyan law ta?
parang may dilubyo, ganyan.
Ating ngayon, ating dilubyo na. Mm.
Wala kayang bagyo.
Parang may sasabog na ano, bulkan, ganyan.
Manibayawari keni kanya.
Ah, wala kayang bagyo.
Huwag muna.
Wala naman po sanang ano, mga pangitangin po kasi yan eh.
Tapos muna kami.
Bagyo.
Mm.
Matanda yung isda.
Mm. May mga pangitain nung sinasabi.
Wala na ko.
Pag ganyan nung biglang nagliparan mga ibon eh.
Wala mga
Yung mga, mga matatanda oh, meron nung sinasabing ganon. Ayun, mga ibon, no?
kailangan, kailangan.
Papadaong na lang siguro, no?
Oo.
Habang nagkakargano kami, oh. <laughs> Yan, kwentuhan nung matatanda yan, eh. Ayan, oh. Patapos na rin no, itong bayang nito para kagad makauwi kami. Go, go, go!